Magandang gabi po, 13 sundalo pa ang nalagas sa pwersa ng militar na nakikipagbakbakan sa mga teroristang Maute sa Marawi City. At sa kabuuan, 58 na ang namatay na sundalo.
Nahirapan ng tropa ng militar dahil ginagawang human shield ang mga sibilyan at nakatutok doon live, Cedric Castillo. Cedric.
Yes, Jiggy Pia, kahit daw napasabak na sa bakbakan, tiniyak daw ng Philippine Marines na hindi tatamaan ng bala ang mga sibilyan na di umano ay ginawang human shield ng grupong Maute. Ang malungkot na balita, Jiggy Pia, may mga namatay sa hanay ng mga sundalo. Sa lumipas na 24 oras na bumuhos ang puwersa ng militar sa Marawi City, marami raw miyembro ng Maute Group ang napatay. Pero 13 ang patay sa hanay ng mga sundalo, habang 40 ang sugatan. Sa kabuuan, 58 sundalo at pulis na ang patay mula nang magsimula ang bakbakan dito sa Marawi.
We are saddened with the result that we have fatalities in the government side. We have incurred 13 killed in action, and we are still awaiting for the reports pertaining to the wounded in actions.
Hindi raw bababa sa 30 terorista ang nakaengkwentro ng militar sa loob ng sentro ng lungsod.
Where there is an intense firefight, the terrorists have optimized the presence of human shields and optimized the presence of the mosque.
Kabilang sa mga napatay, si First Lieutenant Frederick Savellano, commander ng Marine Company na nakarecover sa halos 80 million pesos na cash at cheque mula sa hinihinalang sniper house ng Maute Group. Paghupa ng airstrike bago lumubog ang araw kahapon, siya namang sabak sa dilim ng mga sibilyang ito para makalayo sa mga bombang bumabagsak. Napilitan silang tawirin ang Agus River.
Lahat kami gustong lalangoy na raw. Kasi napagod na eh, 18 days eh. Pagod na sa katatago.
Paano nyo nakikita yung direction kung madilim?
Hindi naman as in madilim kasi may buwan eh. Makita rin namin yung mga puno-puno eh.
Akala ko napatay na kami.
Tumanggi namang magbigay ng kwento ang militar kaugnay sa namataang P-3 Orion spy plane ng Amerika na nakuna ng GMA News kahapon. Pero kinumpirma ng AFP na merong US Special Forces na tumutulong sa mga sundalo sa Marawi. Gayunman, wala raw specific na nirequest ang pamahalaan na tulong mula sa Amerika.
No, they're not fighting. They're just providing technical support.
Sige, kinumpirma ng US Embassy na hiniling ng gobyerno ang tulong mula sa US Special Forces para labanan ang mga terorista. Samantala, nanawagan naman ang Human Rights Commission na itigil na ang airstrikes dahil marami na raw mga sibilyan ang nadadamay. Jiggy.
Maraming salamat, Cedric Castillo.